Ilang araw na lamang bago ang Halloween noong two thousand nineteen, biglang nawala si Ali at iniwan na nag-aalala ang mga mahal niya sa buhay. Natunton ng mga otoridad ang kanyang huling lokasyon. Ito ay sa kanyang trabaho sa isang lokal na deli na kalaunan nalaman na dito pala siya brutal na pinaslang. Tunghayan natin ang dahilan sa likod ng kanyang pagkamatay at kung sino-sino ang pumatay sa kanya.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Alice Beth Ann Lamont o kilala sa pangalang Ali ay isinilang noong December four, nineteen ninety-six sa Johnstown, Fulton County, New York, U S A. Siya ay nagtatrabaho sa isang lokal na deli na tinatawag na Local nine. Si Ali ay inilarawan bilang magiliw, masiglang tao at napaka down to earth na individual. Ngunit noong October twenty-nine, two thousand nineteen, nakipag-ugnayan ang kapatid ni Ali sa pulisya ng Gloversville upang tanungin ang mga ito kung mayroon na silang anumang balita sa kanyang kapatid na si Ali dahil mula pa noong October twenty-eight, two thousand nineteen, hindi na nila ito nakita o nakausap man lang. Sa kasamaang palad, ayon sa mga pulis na wala pa silang kahit anumang impormasyon patungkol kay Ali. Gayunpaman, gumagawa sila ng paraan at hakbang upang magkaroon sila ng balita kay Ali. Makalipas ang halos isang oras, nakatanggap ng tawag sa telepono si Police Officer Chad Simonson mula sa kaibigan at ka-roommate ni Ali na si Jenny. Ayon sa kanya, noong October twenty-eight, two thousand nineteen, nagpunta siya sa trabaho ni Ali sa Local nine Deli upang sunduin ang kaibigan. Nang tinext at tinawagan niya ito upang ipaalam na nasa labas na siya ng trabaho nito, wala siyang natanggap na anumang mensahe o tawag mula kay Ali. Gayunpaman, kahit na nagtataka, naisip na lamang niya na marahil na may iba pang pinuntahang biglaang lakad si Ali. Kaya siya ay nagpasyang umuwi na ng kanilang apartment at ipinaalam ito sa pamilya ni Ali. Noong October twenty-nine, two thousand nineteen, hindi umuwi ng apartment o maging sa bahay nito si Ali. Kaya dahil sa pag-aalala, bumalik si Jenny sa deli upang tanungin ang manager ng deli kung nakita niya si Ali. Sinabi ng manager na hindi niya nakita ito at hindi nakatakdang magtrabaho si Ali sa araw na iyon. Kaya batay sa ulat ni Jenny kay Officer Simonson, nagkalap siya ng iba pang impormasyon patungkol kay Ali. Nalaman ni Officer Simonson mula sa bagong kasintahan ni Ali na nagngangalang William na hindi rin niya nakita o nakausap si Ali. Sa katunayan, hinanap niya pa ang kanyang kasintahan ngunit wala siyang nakitang bakas ni Ali.
Dahil sa ilang nakalap na impormasyon kay Ali, naglabas ang pulis ng alerto patungkol sa pagkawala ng dalaga. Sapagkat naniniwala sila na hindi lamang ito isang pangkaraniwang kaso ng nawawalang tao. Matatandaan na sinabi ni Jenny sa mga pulis na susunduin niya dapat si Ali sa kanyang trabaho, ngunit dahil hindi ito tumugon sa mga text at tawag niya, umalis na ito. Kaya naman noong October thirty, two thousand nineteen, pumunta ang mga pulis sa Local nine para makipag-usap sa manager. Ngunit may karatula sa pinto ng deli na under renovations, kahit na bukas pa ito para sa negosyo. Pagdating ng mga pulis, may dalawang empleyado sa likod ng restaurant. Ang isa sa mga empleyado ay ang kasintahan ng manager ni James Duffy. Sinabi ng girlfriend ni James na hindi siya nagtrabaho nung araw na nawala si Ali. Ngunit alam niyang pumasok ng trabaho si Ali sa shift na panggabi. Dahil wala si James nung araw na yon, ibinigay na lang ng girlfriend ang numero ng telepono ni James sa mga pulis. Gayon din ang numero ng telepono ng may-ari ng deli na si Georgios Cacavelos. Parehong tinawagan ng mga pulis ang mga numero, ngunit hindi sumagot sina Georgios at James. Gayunpaman, hindi tumigil ang mga pulis dahil bumalik sila sa deli ng ibang araw upang magkaroon ng pagkakataon na makausap ang dalawa. Sa kabutihang palad, nakausap nila sina James at Georgios. Tinanong ng pulisya si Georgios kung nakita niya si Ali noong October twenty-eight, two thousand nineteen. Sinabi niya na oo at humingi ito sa kanya ng five hundred dollars. Pagkatapos ay maagang umalis sa trabaho. Sa katunayan, nagsulat umano si Georgios ng isang tala na pinahiram niya si Ali ng pera. Kaya dahil dito, hiniling ng mga pulis na tingnan ang talaan. Pumayag naman si Georgios na ipakita sa mga pulis ang talaan, pati na rin ang paligid ng deli. Napansin nila na magulo ang lugar kaya tinanong nila si Georgios. Ayon sa kanya, nagkaroon sila ng insidente sa soda machine kaya inayos nila ang kusina. Matapos noon, sina James at Georgios ay kinapanayam pa nila sa himpilan ng pulisya. Ngunit hindi nila makausap ng ayos si James dahil sa sobrang kalasingan nito. Kaya tinanong na lamang ng mga pulis si Georgios kung may nagawa ba si James para saktan si Ali. Sinabi ni Georgios na hindi niya maisip na si James ay may kakayahang gawin ang isang bagay na tulad nito. Pagkatapos ng pagtatanong na yon, hiniling ng mga pulis ang telepono ni Georgios. Napansin ng pulisya na sina James at Georgios ay nagkaroon ng tatlumpu't anim na minutong tawag sa telepono sa mga araw pagkatapos mawala ni Ali. Gayunpaman, hindi pa rin masasabing may kinalaman ang dalawang lalaki sa pagkawala ng dalaga. Kaya pinasyahan ng mga pulis na payagang umalis ang mga ito sa istasyon ng pulisya. Nang sumunod na araw noong October thirty-one, two thousand nineteen, bumisita ang mga pulis sa bahay ni James. Sa araw na yon, siya ay matino at hindi nalasing. Kaya hiniling ng mga pulis na pumunta muli siya sa istasyon. Sinabi ni James sa pulisya na gusto lang niyang bumalik ang kanyang kaibigan. Dagdag pa niya na magaling na manggagawa si Ali at mahirap palitan. Sa kabila ng sinabi ni James sa mga pulis na magandang salita patungkol kay Ali, diretsahang sinabi ng mga ito kay James na naniniwala silang may tinatago ito.
Tumugon si James ng isang masama at kakaibang tawa at nagbago bigla ang kanyang ugali. Pagkatapos, sinabi niya ang mga katagang hindi mo alam, hindi mo talaga alam. At tuluyan niyang inamin ang lahat. Ayon kay James na sinabi ni Georgios na may plano siyang patayin si Ali dahil maaring siyang isumbong nito sa Department of Labor para sa panloloko o pandaraya na maaaring ikasira ng kanyang buhay. Patuloy na salaysay ni James na binayaran niya si Georgios ng five hundred dollars at droga para magkaroon ng lakas ng loob na patayin si Ali. Kaya sinabihan ni James si Ali na maghugas ng pinggan at alisin ang laman ng soda syrup bag sa lababo sa likod. Pagkatapos, sumunod siya kay Ali at pumesto sa likod nito. Walang pag-aalinlangan, hinampas niya ng baseball bat ang ulo ni Ali. Pagkatapos, dumating si Georgios upang sakalin si Ali sa pamamagitan ng paglalagay ng sling ng bag sa kanyang ulo. At inutusan siya ni Georgios na kumuha ng sledgehammer. Pareho nilang hinampas si Ali sa ulo at sinakal muli dahil napansin nilang tila buhay pa ito. Pagkatapos, itinapon nila ang soda syrup sa buong sahig upang linisin nila ang dugo kasama nito. Kailangan nilang kumuha ng mas maraming panlinis kaya pumunta si Georgios sa Walmart kung saan bumili din siya ng candy bar at magazine. Inilagay nila ang katawan ni Ali sa likod ng Volkswagen ni Georgios at inilagay siya sa isang hukay malapit sa highway sa Malta. Sinabi ni James na lasing na lasing siya ng gabing iyon, ngunit patuloy siyang binibigyan ng pera ni Georgios para maghukay ng paglilibingan ni Ali. Pagkatapos nilang itapon at ilibing ang dalaga, gumamit sila ng pataba at mga halaman upang takpan ito. Matapos gawin ang lahat ng yun, sila ay nagmaneho sa buong lugar upang itapon ang iba pang mga bagay kabilang ang mga panglinis at ang baseball bat. Matapos ang pag-amin, sinamahan ni James ang mga pulis upang ituro sa kanila kung saan nila itinapon ang mga ebidensya. Ang baseball bat ay natagpuan sa isang lawa, samantalang isang garbage bag ng mga kagamitan sa paglilinis ang natagpuan sa kalsada ilang milya lamang ang layo mula sa lawa. Pagkatapos, gumamit sila ng isang drone at cadaver dogs upang tuluyang makita ang katawan ni Ali. Pagkatapos ng pag-amin at pagturo ng mga ebidensya, sina James at Georgios ay naaresto. Si James ay hiniling na tumestigo laban kay Georgios. Dahil sa pag-amin at pagtestigo, si James Duffy ay nahatulan ng pagkakasala sa pangalawang antas ng pagpatay at nakatanggap ng sentensya ng labing walong taon na pagkakakulong. Noong May twelve, twenty twenty-one, nilitis si Georgios. Ayon sa prosekusyon, mahigit seven hundred dollars ang utang ni Georgios. Dahil noong September ten, two thousand nineteen, isang investigador mula sa Department of Labor ang gumawa ng isang hindi inaasahang pagbisita sa Delhi.
Nung panahon na yon, naroon si Ali at isa pang empleyado at inamin na hindi sila binabayaran ni Georgios ng tama. Nang sumunod na linggo, si Georgios ay nakatanggap ng mga sulat mula sa Department of Labor kung saan hinihiling nilang ipakita nito ang kanyang mga talaan ng payroll. Tulad ng nabanggit kanina, natakot si Georgios na maaari pang magsumbong ng kung ano-ano si Ali sa Department of Labor na ikasisira ng buhay niya. Kaya naisipan nitong patayin ang kanyang empleyadong si Ali. Dahil sa pagtestigo ni James, sa mga ebidensya at motibo, noong June seventeen, twenty twenty-one, hinatulan si Georgios Kakavelos ng kasong pagpatay kay Ali. At siya ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan na walang posibilidad na makakuha ng parol. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Elizabeth Ann Lamont. Ako po si G. Maraming salamat.